So, hello mga friends! Ayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, may nagtanong lang, mabilisan lang sa akin about sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Riyadh, which is uh, nagpunta ako last November three to November six, uh, four days I stay there. And of course, work <laughs> yun. Okay? So, nagtanong siya sa akin, yung friend ko, if ano yung mga damit na kailangan isuot doon sa Saudi. Okay, so ayan ang tatalakayin natin ngayon. Okay, number one, okay? Uh, nung sinabi rin sa akin sa office na kailangan kong mag-visit or pumunta sa K S A or sa Saudi in Riyadh, nag- nag-research ako. Okay, ano yung mga damit na kailangan? Kasi syempre, di ba, uh, alam naman natin ng Saudi is like conservative or very, ano sila sa pananamit, di ba? So, nag-research ako and then I found a blogger na British na sabi niya medyo maluwag na nga din daw, and as per sa mga nagtatrabaho doon na mga kasama namin din sa trabaho, which is kasi may, may uh, ano kami, may branch kami doon or meron kaming uh, office doon, sinabi nila na medyo maluwag na. Okay, so ayun, sa mga babae, okay, ito po yung mga damit na uh, need or pwedeng suotin doon. Okay? Sa mga babae, of course, kung feel nyo mag-abaya or gusto nyo mag-abaya, pwedeng pwede po yun. Okay, number one, pwede po kayo mag-abaya. Pwede kayo magsuot ng abaya kung natatakot kayo or baka mahuli kayo or anything, yon. Number one is abaya. Number two, pwede na po, okay? Pwede na po magsuot ng mga babae doon ng mga three-fourths or yung parang hanggang dito sa, ano, sa shoulder, uh, sa, ano tawag dito, sa siko ng mga damit. Okay? Allowed na po yun sa, sa Saudi. Okay? And then, in terms of pants, okay, uh, for me, I suggest is magsuot pa rin po tayo ng mga long. Like, for example, pantalon, slacks. Kung magpapalda po kayo, ay uh, suggest na mag-stockings po kayo ng black. Okay? Or, it's better kung gusto nyo pong mag-wear ng uh, palda, okay, uh, mag-abaya na lang po kayo para ma-cover yung legs ng mga babae. Okay? Ano naman yung mga bawal suotin ng mga babae sa K S A? Okay, number <laughs> one is sleeveless. Okay? Bawal na bawal po yun. Okay? Pero sa loob ng bahay, syempre, pwede po nating suotin yon. Number two is yung mga, ano yun, yung pantalon na medyo yung butas-butas, yung may butas, yung uso yun ngayon eh. Oo, yung sa mga maong na may butas-butas. Yun, bawal po yun. So, yung mga sexing damit, of course, bawal pa rin po yun sa uh, Kingdom of Saudi Arabia or sa Saudi or sa Riyadh. Okay, so, Ayun po, bawal din po pala naka-short sa labas ang mga babae. Okay, pero sa loob ng bahay, whatever you want, basta wala po kayong kasama or kung kailan po ang nag, uh, mag-isa sa kwarto, pwede po kayong mag-sleeveless, pwede po kayong mag-pajama, pwede po kayong uh, magsuot ng anything you want. Pero sa labas po ng bahay or tinitira ninyo, bawal po yung mga ganun damit. Okay? So, ayan, sana nakatulong po yung uh, uh, mga sinabi ko sa kung pupunta po kayo or magbabalak po kayong bumisita sa K S A or sa Saudi. Sana po nakatulong po yun. Or uh, sa mga nasa Saudi, mega mega shoutout po sa inyo. Pwede po kayo mag-comment kung ano ba po yung mga bawal at mga damit na pwedeng isuot ng mga babae na bibisita dyan sa, ano, sa, sa Saudi. And one more thing pala, kapag papasok ka pala sa mosque, of course, kailangan cover ka. Oo, dapat nakaabaya ka. Ayun, hindi ko na makalimutan. Ayun po. So, yung mga nasa Saudi po, uh, magandang araw po sa inyo. Kung may mga uh, additional po kayo na masasabi or additional information sa mga taong gustong pum- pumunta or bumisita sa Saudi, just comment below po tayo para yung mga tao is magkakaroon po sila ng idea. Okay? So, yun lang po. Uh, kung pupunta po kayo, kahit, kahit hindi Saudi or kahit sa ibang bansa or kahit saan po, uh, galangin lang po natin yung culture nila at saka yung mga damit nila or kung ano yung gina, ano nila. Kasi syempre, respect, yun po yung pinaka-importante, respeto po sa mga pupuntahan nating bansa. Okay, so ayan, sana po nakatulong. And uh, ayun po, maraming maraming salamat. And please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. At kung may mga tanong pa po kayo about sa Saudi, yung experience or pagkain or anything, just comment below, sasagutin po natin yan. Okay? Ayan, maraming maraming salamat po and God bless.